Cris, kailangan mo nang sumagot. Last offer, 40,000 pesos versus 250,000 pesos. Pat! O lipat! Lipat!
Okay na yan, siguro. Lipat na lang ako. <laughs>
Bakit? Bakit bigla nagbago ang ihip ng hangin?
Ano ulit? Ano ulit ang sinabi mo?
Okay na yung 40,000 pesos. Malaki na rin yung tulong yan sa amin eh.
Oh.
Ah.
For 40,000 pesos, nagdesisyon ka na lumipat. Kaya naman kailangan mo nang lumipat doon sa 40,000 pesos.
Dito ka, Cris. Ito na, tanggapin mo na tong 40,000 pesos, Cris!
Pinili mo
Oh, quiz mo! Quiz mo!
Oy!
40,000.
Sandali!
Bakit?
Sandali lang.
Ha?
Sigurado ka na ba?
Ha?
Sige, sir.
Sigurado ka na ba?
Sigurado na ako, Kuya Jong.
40,000? Sure ka na?
Sigurado ka na lumipat?
Sigurado na, sigurado na.
Okay. At dahil sigurado ka na, Quiz Bong, ibigay mo na ang 40,000 pesos.
Eh, paano ko nababasa niya sa libro yun? <laughs>
Paano kung alam mo yung sagot, Cris?
Paano ko nababasa niya sa libro yung tanong mo?
Actually, malaki diferensya. 40,000 to 250,000.
Oh.
Malaki, malaki.
Malaki, malaki talaga.
210?
Cris, kapag hinawakan ko ang tanong, babasahin ko na. Ngayon, ang tanong, sigurado ka na ba? Sa 40,000 pesos. Pat! O, lipat! O, lipat!
Anong sagot mo, Cris?
Sige, magpapat na lang ako.
Pat!
Ah! Nagbago.
Lilipat ka uli dyan. Lilipat ka uli dito.
O, lipat ka. Tumawid ka ulit. Tumawid ka.
Sandali lang, Cris. Paano naman kung di mo alam yung sagot? Sayang naman yung 40,000 pesos! Paano naman yun?
Alam mo,
Parang sa umpisa, pat talaga siya eh, no?
Hindi natin alam, ha? Ang sinabi ko sa'yo tungkol sa libro, napakaraming libro. Ngayon, last na to.
Ano?
Last na tanong na, Cris. Kailangan mo nang mamili. 40,000 na yan. Anong gusto mo? Pat! O, lipat! Lipat!
sorry guys, siguro lilipat na lang ako.
Okay, lipat.
<laughs> Mali.
Okay, Cris.
So, lipat daw talaga.
Nahihirapan po yung damdamin niya, madlang people.
Kanino ka nagsosorry, Cris?
Baka kasi
Sandali lang, sandali lang, ha?
Bakit?
Sandali lang. Tignan mo yung buhok ni Robert. <laughs>
<laughs> Nagulo.
Hilong-hilo na rin siya sa'yo.
Gumagano na siya. Gumagano na si Robert.
Nakatayo na eh.
Robert!
Bakit, Robert? Bakit? Bakit?
Parang gusto ko na magpat ah.
Oy! Ginulo mo pala. Gusto magpat.
Ginulo mo pa lalo, Robert.
Ang gulo ng buhok mo, nanggugulo ka pa. Okay, hahawakan ko na ang tanong, Cris.
naguguluhan na rin ako.
Bigay mo na yan, Quiz Bong.
At ito na ang 40,000 pesos, Cris.
Ang pinili mo, 40.
So, ngayon, panalo ka na ng 40,000 pesos. Palakpakan natin si Cris.
Congratulations, Cris!
Pero susubukan natin kung masasagot niya ba ang 250,000 question.
Madlang people, no coaching please.
Subok lang.
Ang tanong sa'yo, for 200, ano ang unang aklat sa Lumang Tipan o Old Testament ng Biblia? 5 seconds to answer.
Joseph?
Joseph?
Joseph. Joseph at ayaw.
Ano ba?
Joseph. Ang sabi mo, Joseph. Joseph is wrong. Dahil ang tamang sagot ay... Alam ng madlang people.
Genesis.
Genesis or Genesis ang tamang sagot.
Genesis. Ah. Okay lang.
Pero huwag ka mag-alala, meron ka naman 40,000.
40,000 pesos!
Hey!
Pwede, pwede.
Congratulations! At dahil hindi pinili ang pot, bukas 250,000 pesos pa rin ang maaaring mapanalunan ng ating player.
Ito na lang, Cris. Para sa iyo yung 40,000 pesos mo, kausapin natin si Doc RFD na gawin ang ngipin mo.
Oy! Para hindi na mabawasan yung
Oh!
Oo, correct.
40.
Para meron kang pangnegosyo, Cris, di ba?
Thank you po, thank you po.
Yes.
Salamat po, Doc.